Hi guys! Ngayon naman excited na excited naman ako na mag-vlog kasi nakita ko talaga kasi rinigalo ng kaibigan ko ng tumbler dyan. Tingnan niyo guys, tumbler po siya guys. Di ba legit po siya? Binigay sa akin talaga. Pero hindi ko na kasi titignan ko, pero hindi ko siya titignan guys. Pero kasi ipakikita ko sa inyo kung paano ko siya openin. Dito dapat natin titingnan sa pag-vlog natin, di ba? Let's go! Para natin makita kung ano yan. Ano siyang kulay? Hindi ko kasi alam anong kulay ito. Wow! Napakaganda.
Oh my God!
Wow! Guys, tingnan natin po kung legit po siya. Makikita natin po kung legit po siya. Wow! Oh guys, legit na legit po siya guys. Tingnan niyo, tingnan niyo. Ulitin natin. Diba? Legit po siya. Buksan natin naman. Doon natin malaman kung legit po siya, kung hindi. Diba? Madami akong nakikita na hindi legit. Hindi pa ito mabubuksan. Ito siya guys. Tingnan niyo guys, hindi siya plastic. Oh my God, hindi siya plastic guys. Nakikita niyo yan? Tingnan niyo guys. Diba? Legit, thank you talaga sa nagbigay sa akin to. Pinasasalamatan ko. Maraming salamat po sa nagbibigay po sa akin ng ganito. Wow, napakaganda. Diba guys?
Okay.
Ito. Sana nakapollow kayo guys sa aking YouTube channel. Mag-subscribe kayo. Yun lang ang sinabi ko sa inyo. Ito lang tumbler, diba guys? Kahit maliit, ipakikita sa inyo. And thank you. Bye-bye. Sana nanonood kayo sa mga palaging vlog ko. And sa susunod na vlog naman, I love you.